Ay.
O yan, yun yung gusto ko sa'yo, ngiting tagumpay ka. Bawal magganyan, mag five hundred. Oh. Oh, kain ka na ha. Oh.
Okay na.
Okay na yan. Tapos sabaw lang.
Okay na yan.
Oh, okay na.
Ba, ah, dami yan.
Oh, dami yan. Umirit ka pa ha. Oh, dagdagan natin. Isa. Oh, okay na yan.
<laughs> Isa.
Okay na yan.
Okay na yan, isa.
Kanin, gusto mo?
Ah, pero sa dog yan.
Oh, isang kanin lang.
Ah, dalawang sandok. Oh, isa. Dalawa. Okay na.
Ano?
Tatlo? Oh, umirit ka pa.
Ah.
Malupit ka talaga. Oh, tatlo.
Apat.
Apat. Oh, puta, malupit ka. Oh.
Lima eh.
Ah, lima. Oh, okay na yan.
Anim pa yan.
Ah, logi na sa'yo. Anim. Okay na yan. Lima lang. Tagumpay. Okay na. Dagdagan natin yung pares mo. Baka magalit yung mga bashers eh.
Ayan.
Oh, baka sabi, tinitipid ko yung nagbigay ka na lang, tinipid mo pa eh.
Siya pala.
Oh.
Chamba lang.
Oh. Ano yung ngiting tagumpay? Ngiting tagumpay. Ah!
Di lang.
<laughs> Manang-manang kay daddy. <laughs>
Manang-mana kay daddy. Manang-mana sa daddy niya. Kain ka na ka.
Oh.
Kain na.
Hug muna, hug daddy, hug daddy, hug daddy, hug daddy.
Hug daddy. Halika na dito ah. Hug na daddy.
Dali na. Hug daddy.
Oh, hug na daddy.
Naiya ko eh.
Ah, ano nai nahiya pa.
Ba't ka? Ay, ba't nahiya kay daddy? Halika na. Hug na.
Ngayon lang nga kayo nagkita eh.
Hug na kay daddy. Dali na.
Ngayon lang kayo nagkita, dali na, hug na.
Ano ba, ano ba yan? Ba't ay may hug si daddy? Kasi may hug ka na lang ni daddy. Oh, huwag ka na ba? Ay, mahiya.
Ah, love love ah, love love ah.
Ay, oh, ngiti, parang ngiti, parang ngiti, parang ngiti.
Oh, kiss, kiss.
Eh, di ba?
Ah, kiss, kiss.
Manang-mana kay daddy.
Kiss daddy, kiss daddy, kiss. Walang kiss.
Oh, kiss mo si daddy, kiss mo si daddy.
Wow!
Wait lang. Subukan kita, subukan kita.
Subukan mo, subukan.
Oh.
Okay yan.
Kain ka, dali na, kain.
Oh, oh, ang sweet naman.
Mainit yan eh.
<laughs> Wala na. Kakaunti na nga eh. Sinubo pa ni daddy mo.
Dagdagan mo, dagdagan mo, dagdagan, dagdagan.
Oh. Lagyan pa, oh, grabe paminta. Wag! Ba't inubos mo eh? Alikabok.
Marami pa yan.
Alikabok yan eh. Malupit ka talaga ha. O, lagyan pa sili. Ay, anghang na yan. Hindi mo na makain yan. Hindi mo na makain yan.
Kaya ko yan.
Timpla ka pa talaga ha. Ngiting tagumpay. Si Jai. Upuan po, nagingay po ng kalamansi ah. Ubus mo, inubos mo yung dahon ko ah.
Yeah.
Grabe yung magtimpla si Jai Jai ah.
Marami pa yan.
Tagasan ka ba? Tagasan? Tagasan ka?
Siya pa ka.
Sampa ka. Saan, saan na yung mama at papa mo?
Pre. Ha?
Ba't sa kalye ka na natutulog?
Ha?
Saan na yung mama at papa mo? Ba't sa kalsada ka na natutulog?
Sa bahay.
Ha?
Sa bahay.
Ba't di ka sa bahay niyo natutulog?
Sa labas ako tutulog eh.
Bakit?
Katok-katok na ako eh.
Hmm. Dapat umuwi ka sa bahay niyo.
Ha?
Karnapin ka dyan, mawala ka. Hmm.
Ha?
Pag kinidnap ka dyan sa tinutulugan mo, mawala ka.
Ha? Pare.
Ikaw?
Simpan?
Oo, puting van.
Wait naman.
Pag sinama ka ng puting van, <laughs> yari.
Hindi naman ako mananakaw eh.
<laughs> Ikaw nga kukunin. <laughs> Kain ka na dyan ha, baka busog ka dyan ha. Ngiting tagumpay, paano? Titingin tayo. Paano yung kapares, mami? Yay! Kapares Romy, ida you. Sige na, kain ka na, baka busog ka dyan. Paano ba kumain yung masarap? Paano kumain pag masarap? Unang subo. Nakalabas na yung papa mo, Yay.
Iba din.
Ha?
Iba din.
Ha?
Iba din.
Sino?
Ayun.
Sino yan? Baliw? Ano ka?